Ano sabi mo?
Divisoria to?
Divisoria na to. First time mo dito, ah. <laughs> Ah. Mamaya lalakad tayo dun sa mismong Divisoria. Anong gagawin mo ba dito?
Hindi ng toys.
Bibili ng toys? May money ka ba?
Ah, ah.
Saan galing yung money mo?
Kay saya.
Kay sa'yo.
Sa'yo, Papa.
<laughs> Ay, safety niyo yung phone niyo mga anak ha. Okay? Eee, asa Divisoria na siya. Eee, asa Divisoria ka na? Ha?
Wow.
Tayo.
Six.
Baba ko na kayo dito ha.
Ay, dili pa.
Saan? May pahagdan.
Dito, pwede na rin dito han.
Saan kami lalakad?
Diyan pa ganun.
Saan man, saan kami?
Sa loob ba kayo ng Lucky Chinatown?
Ano ko Divisoria to?
Sa bodega.
Toys dami. Ayun sila Mama Heart.
Parang imported yung
Andiyan si Mami. Andiyan si Mami.
Tuwan-tuwa sila. Hindi na sila maganda ugali.
Mami, discount ah.
Ma.
Sabi ng anak, uh, sabi ng anak mo, meron po kayong ano,
Hmm.
Ma.
uh, N B A figures.
Oh.
Ma.
O sabi mo, sige.
Ma, Avenger.
Saan? Avengers, maliliit.
Dito rin natin binili yung Avengers nila, yung malalaki.
Avengers daw maliliit. Meron kami gusto niya yung ganyan maliliit, maliliit.
Dami, Drake. Dirk.
Hindi, marami nga dyan.
O, sige, sige, get.
Mayroon na yung tao-tao, be, ayun o.
Sige.
one hundred ten lang yun, ayun yung tao ng Minecraft.
Ang pag-akyat nila, problema.
Hindi ko yung magnetic.
O, sige.
Magnetic.
Sige na, ilapag mo na lang doon, be, para mas lang.
Bigay niya sa akin yung pera niya.
Ay, pera niya kay Tooth Fairy. Yan ba yung money mo kay Tooth Fairy?
Nakasipit pa.
Diba?
Natanggal kasi yung teeth niya eh.
sixty hundred pesos?
three hundred pesos.
Dami money ah. Paubos na natin ipin mo na para marami kang pera.
Ano?
Peta, peta, peta.
Yan kay Dirk. Minecraft.
Gusto ko si... Gusto ko si Tralalero.
Ay, ano.
Ay, sama pa si Sir.
Kaya nito.
Meron na siya niya nan, kumuha na. Yung shalala. Ano nga yun? Tungtong. Ayun, meron na. Oh, yung shalalala. Sama daw si shalalala.
Sama si Trolalilo.
Oh, sige, sama mo na rin, mami.
Sige. Sure. Okay na tayo? Okay na kayo, uwi na tayo, ha?
Oh, mami, discount mo ako malaki, ha.
Mababa naman yung presyo namin.
Oh, eh, suki mo ako eh, ha. Maraming, maraming discount.
Thank you so much.
Um, discount mo ako mga halagang three hundred. <laughs>
Wala na sila bukas.
Dirk. Hey. <laughs> Drake. Tara na.
Ang bilis kaya namin maglakad.
Oh, ang daming toys. Buti umabot kayo.
Para maabutan namin.
Pa-close na dito.
Yes.
Ma-picture na tayo kay Black Panther.
Ah, yes.
Asan ba si Black Panther?
Nasa Lucky China sila lahat. Mabilis.
Ah, oo, nakita ko, nakita ko.
Who's it
Drake, bye-bye na, Drake.
Oh, wag na diretso na.
Bye-bye.
Bye.
Ay, Drake, di ba yung toys mo sa
Bye-bye.
Bye.
Ano yan, Han?
Stop, stop falling. Oh, Drake, look at that. Oh my God.